Everyone, hello mga langga. It's another day, another cook with me nga naman. Ngayon nyo lang ako ulit nakita dito sa inyong mga timeline. Eh kasi nga naman, paulit-ulit din naman ang ulam ko, ang ulam namin. Ang pangit naman kung bibidyo-video ko pa din yun eh. Na-video ko na din naman yung last. Ito na nga pinamili ko, lahat ay mga gulay at saka itong bagoong. Ang lulutuin ko nga ngayon ay mga gulay at nilagyan ko siya ng mga buto-buto ng baboy para maging masarap at malinamnam ang ating sabaw. So, kinuha ko na nga yung mga buto-buto ng mga baboy dyan kasi kinukuluan ko yun ng matagal na matagal na matagal. Malambot na siya. So, ayun na nga, nilagay ko na nga lahat at tinimpla. Kasing asim at init nga ng ulo ko itong niluluto natin. Alam niyo ba kung bakit? Kasi naman yung tindera. Tignan niyo naman yung langka, oh. Ayan, oh. Parang hinog na yata ito or sa katagalan nagka-yellow-yellow na. Pero as you can see kanina, sa unang video ko, hindi naman. Kasi maputi naman siya. Nakakalungkot lang isipin, no? Kasi nandadaya sila. Perwisyo at dahil pupunta ito sa ating katawan at dahil kinakain natin. So, wala naman tayong choice. Kamahal-mahal ng mga bilihin ngayon. So, kainin na lang natin. So, maingat-ingat na lang sa pagpili ng mga gulay-gulay next time. So, yan lang. Kain tayo.